Okay guys, uh, good morning sa lahat nating mga subscribe, uh, subscriber. Good morning sa inyo lahat, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyo. Ayan, naglalakad dito tayo si naglalakad dito si Papa Lon sa uh, Barangay Pook dito sa Santa Rosa dito sa amin. Kaya na-update ko kayo ngayon sa tawag dito yung bagyo na na nalasa sa atin ngayon, uh, tag-ulan. Ayan, uh, naglalakad tayo dito papunta doon sa Talipapa dito sa amin dito sa Southville, Santa Rosa. Ayan. <laughs> Ayan oh, yung dinadaanan natin guys, sa uh, baha sa kalsada. Ayan. Yung payong ko nasira pa. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ito ngayon yung ating lalakaran ay baha. Baha dito sa amin. Oh, oh! Grabe ka naman ah. Akala mo walang tao ah. Grabe naman yung tao yun. Alam naman nila may, kasa, may tao naglalakad. Pero mabilis pa rin ang patakbo ng motor. Kaya mga guys, yung nilalakaran natin ay bumabaha dito sa kalsada. Kasi kaya uh, ganito, uh, umaapaw sa kalsada ang tubig galing sa mga kanal. Siyempre yung ibang mga kan dito ay barado. Kaya gawa nga ng uh, may mga basura, hindi makayanan sa ibang kanal dito na mailabas ang tubig, kaya lumalabas sa kalsada, umaapaw. Ayan. Ito yung dito sa amin mga guys, oh. Ah, papunta tayo doon sa Talipapa. Ayan, yung dinadaanan natin dito ngayon. Pero ito, kahabaan na ng uh, Talipapa dito sa amin sa Southville, Santa Rosa. Ayan, pasensya na kayo kung magalaw ang ating pagkuha kasi uh, yung kamay lang natin ginagamit, wala tayong handle ngayon. Ayan, nasira din yung payos ng isa. <laughs> Mahangin kasi. Ayan. Malakas yung agos ng tubig dito ngayon, no? Nakakatakot to kasi uh, kailangan pagdating sa bahay, mahugas tayo ng paa kasi hirap na magkaroon ng leptospirosis. Yung mga street dito, lubog sa tubig, baha.
Kaya lang medyo malayo-layo pa yung ating nilalakaran kasi uh, papasok pa lang tayo dito sa papuntang uh, talipapa. Uh, baha dito sa amin. Ayan, dito sa Southville, Talipapa. Ayan. Kahit saan ka lumingon dito mga guys, uh, lubog sa baha ang kalsada. Ayan, kahit dito oh. Lahat ng mga eskinita rito ay lubog sa baha. Madulas na yung ating kamay sa kasi gawa nga ng ulan. Ayan oh. Pero yung ibang mga bata dito ay hindi nag-alinlangan sa pagligo sa kalsada. Pero nakakatakot, dapat uh, sinasaway din ng magulang kasi mahirap magkaroon ng sakit na leptospirosis na nakukuha sa ihi ng mga daga. Tingnan mo mga guys, oh. Ayan. Ang haba ng nilalakaran natin pero ayan oh. May tubig. Bumubulwak. Gawa nga yung kanal dito ay barado. Kasi ito kahabaan ng uh, talipapa. Yan mga guys, oh, yung aming dinadaanan dito. Ang aking dinadaanan na yan. Kahabaan na yan dito. Grabe. Ayan, uh, lubog kami sa baha dito. Yung mga eskinita dito, uh, bumabaha pa rin. Ayan, yung mga tubig uh, dumadaan sa dapat sa kanal, lumalabas na rin sa kanal kasi gawa nga ng barado kasi ito ay talipapa. Pero kung malinis sana to, okay sana. Ayan. Kagaya yan, lubog din ng pag medyo mababa yung lugar mo, lubog ka sa baha dito. Kasi imbis na ang tubig pupunta sa kanal, lumalabas sa kanal. Ayan. Dito tayo na yan. Uh, naglalakad sa talipapa ng Santa Rosa. Ay bumili ako ng tinapay, ay wala naman yung Monay with cheese. Ayan, yung mga bata, oh, ito, kagaya nito, ah, lubog din sa, sa tubig.
Ayan, dito tayo sa talipapa na. Kasi ito, kahabaan to guys. Iba rin yung talipapa ng Barangay Kaingin. Napaka, kasi dalawa itong mga, mga puro mga mahaba. Ayan. Mga baha sa amin dito sa tabing kalsada, sa kalsada. <laughs> Ayan, ito yung uh, epekto sa tinatawag na bagyo ngayon. Si Bagyo, Ago, Aguhon ba yun tawag nun? Hindi ko ma malala yung pangalan. Aguhon ata yun. Yung bagyo. Yan, kagaya yan. Nagkakaroon ng bukal ang kanal. Kasi barado, ayan. Mga lumalabas sa kanal ang tubig. So, hindi makaagos yan dahil uh, barado ang mga kanal. Ayan, nandito tayo sa mga bilihan ng mga isda. Ayan. Ayan, mga bilihan ng mga bigas. Ang aking payong sira. Ayan, hawak-hawak na lang kamay. Ginawa ko na lang uh, pangsapin sa ulo para hindi tayo mabasa. Hindi tayo gaano mabasa ng ulan. Ayan. Grabe, ayan yung mga isda dito. Ayan. Mamahal naman ito ngayon yung mga isda kasi gawa nga ng bagyo. Dahil uh, hindi makapaglaot yung mga kababayan natin ng mga isda. Hindi makapunta sa dagat dahil uh, mabagyo. Kaya ang mga bilihin ngayon ng mga isda ay napakamahal ngayon yung isdang alat. Kasi hindi makapunta sa laot yung ating mga kababayan ng mga mangingisda, di ba? Ayan. Ito yung mga karne. Sa ngayon ay hindi gaano maraming tao na namimili kasi maulan. Walang tigil ang ulan dito. Mula pa kahapon. Ayan. Nag-signal warning ang ating government. Tumunog yung aking cellphone. Ayan. Ayan, uh, tumunog yung aking cellphone kasi nag-signal warning ang ating gobyerno na palaala na malakas ang bagyo. Pero hindi ko alam guys kung saan ang bagyo ngayon. Pero malalaman din natin yan.
Ngayon lang, in-update ko lang kayo rito sa amin, sa lugar namin dito sa Santa Rosa, dito sa Southville, Talipapa, na naglalakad tayo na lubog sa tubig ang aming mga dinadaanan dito. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng ating mga subscriber, mga viewers natin. Ingat po kayo sa inyong mga sarili dahil uh, ngayon ay mabagyo. Yan, ingat-ingat din sa mga kabundukan yung ating mga kababayan dyan sa landslide. Ingat po kayo. Alagaan nyo yung pamilya nyo, mga anak nyo kasi mahirap. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng ating mga subscriber. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!